Ang delivery ni Kopiko today na 820 pesos. Pag may damage daw ang isa, pwede naman nilang palitan.
Hello mga katita, this is Tita Barla. Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ala, ang bagong tindera.
Good afternoon mga kasari, mga katita at YTA Aspirant Family. Good afternoon. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Ito talaga yung gusto kong kulay sa lipstick na parang maroon, brown, dark. Nagkataon lang nung una is binigyan ako ng red. So, ginamit ko at ayun ay ubos at meron na naman akong parang brown something. So, ito talaga ang gusto ko. So, today is last Friday of the month, September 29, at ito na rin ang aking last vlog for September. Ang isi-share ko sa inyo ay ang delivery ni Kopiko today na 820 pesos. So, actually, tagal ko na siyang inaantay. Hindi kami nagkita almost 3 weeks. Kasi ang last sana nilang schedule is last August 15. Sarado nga ako, di ba nagpunta ako doon sa Dipolog. So, ngayon lang sila dumating ulit kasi rotation nila every 2 weeks. Ang nakakatuwa pa is, yung syempre, nagpapaalam ako sa kanila, sabi ko, kuhanan ko lang ng video. Tapos, sabi ni agent, sabi ni sir, "Ma'am, nagba-vlog ka ba?" Tinatanong nila ako kung nagba-vlog ako. Sabi ko, "Oo." "Anong channel?" Sabi ko, "Hindi ako sa Facebook, nandito ako sa YouTube."
Ini vlog ka?
Oo, ako i-vlog.
Ha?
Ha? Tita Barla. Sa YouTube, ha? Wala ko sa Facebook. Na ako sa YouTube. Ay, grabe naman tong telepono ko tong ito, oh. Nasa ibang, sa kabila sila, oh. Pero as in kita. Makarbor nga ito kay mother. Ayan ang aking order. Namingaw ko na ani. Tres na isang bote. Kopiko dalawa. Calcheese dalawa. Aray, iring gilaygit. <laughs> Gilaygit pang iring. EnergenVanilla isa.
Calcheese dalawa. Ano to? Champion, tatlo. Tatlo ba? O, tatlo.
Blanca Twin,
Blanca Twin, dalawa. Kanara? So, a total of 800 pesos. <laughs> 820. So, clean na lang ko 200 sir.
100 pre.
Kaya wala ko pang 100. Ayan.
Apil ka sa vlog ni Madam E.
Sige lang, good. Always when is Kopiko present. Ah, dali na. Hi! Thank you. <laughs> Ha?
Maka kwarta na ko ng vlogger karon daw.
Wala pa. Daghan pa kog kuan. Daghan. Hello. Thank you, Kopiko. Thank you.
Hi.
Oh, sige.
Hello, welcome to my vlog.
Yes, Tita Barla.
Hi, Tita Barla.
<laughs>
Thank you for inviting me to your vlog.
Yes. Bantay ha, tan-aw mo. <laughs> Pero next week pa ni ma-update, loyal. <laughs>
Tanaw na to pre. Sunod si man.
Oh, ngita lang Tita Barla din. 30, 40, 50.
Mo like ni ta mo subscribe ta niya.
Oh.
Pag mag-subscribe, followers na, subscriber na to niya every post niya sa mga video makita automatic na.
Oh. Saan ba yan?
Di no?
Oh, 50, 60, 70, 80, 20, 90.
10, 20, 30.
Yes, thank you.
Ito yung account mo, madam? Sa one?
Account sa Facebook? Barla, ayan.
Aman be?
Dara oh. Nung nalaman niyang nagba-vlog ako, ayan, excited din siyang makita yung aking video kung totoo bang binablog ko si Kopiko. Totoo naman, pinakita ko, ay, may bago na akong subscribers. Thank you to sir sa Kopiko at salamat ha. Magantay ako sa subscription ninyo. Thank you, thank you. So, ayan, pinapakita ko sa kanila yung channel ko. Tapos sabi ni Kopiko, sabi ni agent ha, supportive sila. Ma'am, i-subscribe kita. Oh, may dalawa na akong subscribers. <laughs> May dalawa akong subscribers from Kopiko. Thank you so much, sir, for the support. Sabi ni sir, tag mo ang Kopiko, ma'am. Itag mo. Tapos, tuwang-tuwa sila, nanonood sila sa video ko. <laughs> Sabi na, ilan bang na-vlog mo tungkol sa Kopiko? Sabi ko nga, na, madami na yon kaso nga, para bang sabay-sabay. So, dahil ngayon, sabi ko sa kanila, dahil ngayon ay Friday, kayo lang ang nandito, mai-vlog ko ito ng solong-solo as Kopiko. So, ayun sabi nila, ma'am, paano ba to? Manood ka muna bago ka mag-sub. O, di ba? Yun, thank you, thank you so much, Kopiko, <laughs> for the support. <laughs> Thank you sa two agent na mabait. <laughs> Thank you so much. Yan, ang ating nabayaran for today is 820. So, ito ang nakuha ko ngayon for today's delivery. Si Kopiko is kahit magkano lang naman ang kukunin nyo. So, no stress. Itong kinuha ko is one container na fresh. Laging naghahanap mga tao nito at gusto ko tong paglalagyan nito. Dalawang calcheese.
Mag-try sana ako nung malaki, kaso ang sabi ni agent is, yun daw isang case na malakihang karton na hindi pa kaya ng tindahan. So, yan lang muna. Itong maliit, dalawa. Dalawang pack ng candy, yung original. Gusto ko din sana yung may container pero walang stocks. So, dalawang tie na Kopiko Blanca Twin. Tatlong tie ng Champion Single. Ito, iisa lang talaga ang customer ko nito pero ang bilihan naman niya tatlo-tatlo per day. So, ayan. Ang balik kasi ni Kopiko 2 weeks after pa. So, okay na yung nadami. At ito si energenVanilla 1 tie dahil meron pa akong dalawa. So, ito si energenchocolate. Ibang story nito. Ito ay ini-exchange ko siya dahil nga may isang problema, may defect yung isa. So, wala namang problema si sir, pinalitan agad. So, ito na yon. O, di ba? Ang colorful ng world ni Kopiko. Ayan. May pang-display na naman ako nito kasi matagal na tong hinahanap ng mga people. Ayan. Yung last na order ko, September 1, as hindi ko napansin na may parang slit ba dito na imbes na ihang ko na siya, napansin ko tumigas. So, naalala ko yung last na sabi ni panel na pag may damage daw ang isa, pwede naman nilang palitan. Pero yung buong tie, wag mong galawin. So, napansin ko siya kasi tumigas siya, hindi kita masyado yung slit. Parang maliit lang na slit, nasabay dito sa E. Tapos, nung pagkapa kong ganyan, ang tigas-tigas niya. So, hinanap ko kung saan ang butas. So, yun nakita kong slit. So, yun ang September 1. So, sabi ko, antayin ko si Kopiko by September 15. Pero hindi nga kami nagkita. So, buti na lang kahit ay umabot pa ng another 2 weeks, pinapalitan pa rin. Kasi may resibo tayo, di ba? At saka, alam naman ni Kopiko na sa kanya lang ako bumibili sa panel. So, ayun, ito ay pinalitan niya. Yun kasi, buti na lang may stocks pa akong isa. So, hindi ko ginalaw to. Di ba? Kahit pack lang ang kay Kopiko ngayon is, meron naman akong lalagyan. Kaya nga gusto kong meron akong lalagyan. O, ito naman yung luma niyang. So, ibuhos natin ito. Ah. O, di ba? O, kukunti lang. O, ha, Kopiko. Meron ka ng bagong. Oh.
Okay. O, di ba bongga? Ayan. Kaya gusto ko yung container nila eh, kasi clear na clear. Ito ay luma na to. Kung ilapitan talaga, pasalapitan, oh, may gasgas na yan. Pero clear pa rin yan. O, di ba? Kitang-kita pa rin yan sa mga tao. Ayan. Ayan, dahil ito si calcheese ay delicate, no? Madaling madurog. So, lalagay na naman natin siya sa container. O, di ba? O, di ba? Container niya din ng Mayora. Mayora to, oh. Basta yan, oh, magklaro naman yan, oh, Mayora. Pag ganyan, hindi halata. Pag side view, ayan, oh, Mayora. So, kanila din yan ang brand. So, ayan. O, di ba? Maganda yan. Yan ang purpose ko. Bakit ako bumibili ng mga candy na may lalagyan. O, di ba? May items na ako, free pang lalagyan. O, di ba? Ang dami ko na palang nabili ng di container kay Kopiko. Kung ano-ano nang pinaglalagyan ko. O, ayan. Ito si, ano ba to? Magic Flakes, Biscuit, Snow Bear. Yan, fresh. Itong blue na takip, ito talaga yung kay Fresh. At ito naman yung mga red na takip, ito ay kay Kopiko. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ang dami na. Kaya oh, in fairness, oh, di ba may uniform na yan. Minsan lang nahiya tayo kasi pag dito nasa ilalim yung stock, kailangan na magre-restock na yan. Ito, oh. Oh, di ba? Ah, kaya ganyan. Meron pa ata akong isa nito, nilagyan ko pa ng, meron pa palang humahabol itong si Odong. Mostly ilalagay ko kasi na mga items na madali bang mga breakable, oh, mga fragile. Oh, yan si Odong. O, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na sila. Meron pa ata tong isa. Hindi ko alam kung ano nang pinaglalagyan ko. No, di ba? Mga Miss Universe Kopiko. <laughs> Under Mayora. Oh, yan. Mayora. Ayan, kita. Ayan, oh, Mayora. Mga items nila is Kopiko, Energen, Champion, yun. Oh, yun, mga ganyan. Hanay na yan sa bintana. So, kita-kita na yan sa mga tao. Ayan, may Snow Bear, Kopiko, tsaka si Fresh. Ito si Max, lagi naman yang nakikita. Dyan lang yan sa likuran. Kasi sila naman yung si customer naman yung Max, o di na kailangan mag-ano na yan ng Max. Mapakita pa si Max. Ayan na yan. Diyan lang ang bintana ko. O, di ba? Ay, natutuwa talaga ako nitong ka-colorful ni Fresh.
Shout out to Angel Heaven Vlog. Sis, magpakatatag ka dyan sa labas ng ating bansa. Na, alam ko na malayo ka sa pamilya mo. Kung may naramdaman ka man, nagkasakit ka dati, I hope you're feeling well this time. Laban lang sis. Thank you, thank you. At saka ingat ka dyan. Yun lang muna ang isi-share ko for the day. Today is September 29. Baka ito na ang last na vlog ko for the month. So, tomorrow is 30, sunod na day is October, so palapit na ng palapit ang Pasko. So, let us be giving. <laughs> Let us be considerate to everything. Yun lang ang isi-share ko for the day. Thank you so much. Have a happy weekend, everyone. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Tita Barla sa YTA Aspirant Family. Thank you so much for watching. Thank you sa lahat ng support.